Hello po mga manay at welcome sa ating kusina. Ngayong araw tara samahan niyo ako dahil magbe-bake naman ako ng pandesal. At eto nga, nakaredy na yung mga sangkap na kailangan ko. Kasi yung nakaraan na ginawa kong tuna pandesal ay naubos na dahil order yun sa atin. So dito nga meron tayong eleven grams ng instant yeast. Ito po ay isang pakete na nabibili to sa mga supermarket or meron din sa mga baking store. So magtanong lang po kayo. So itong isang pack na to na eleven grams ay ilalagay natin or ihalo natin sa one thousand five hundred grams ng all-purpose flour. Then dito naman meron tayong tubig at tutunawan natin ng ating asin na sixteen grams. Tas yung ating tubig naman ay, ah, seven hundred fifty milliliters. Naglagay din ako ng one tablespoon ng vanilla essence. Then, ang gagawin natin dito is maglalagay tayo dito ng puting asukal. Pwedeng-pwede rin po ang wash sugar. So, sa paglalagay din po ng tubig, kailangan din po na tansya-tansya din po kasi minsan yung harina na ating nabibili ay matakaw sa tubig or yung iba naman ay konting tubig lang, eh sakto na. So, pag matakaw sa tubig, sabihin maganda yung harina ninyo. Mas marami kayong magagawa na tinapay. So, hinalo ko lamang po ito para matunaw yung ating sugar. Then, once na okay na, itabi lang natin to. Then, nakaredy na rin yung aking, ah, butter. At meron din tayo ditong egg. So, yung ating, ah, milk powders, maglalagay tayo dito sa ating harina na ang timbang nito is sixty grams. So, pasensya na kung nakagrams ngayon yung ating mga sangkap ha, kasi marami ang nagre-request talaga nito. Bali, hahaluin natin to ng maigi para naman humalo yung ating yeast sa ating harina. So, alam nyo mga manay, dito sa bahay, nag-i-stock na lang talaga kami ng bread kaysa bumibili kami. At dahil nga marami-rami to, so hindi ako gagamit dito ng masang kamay, gagamit tayo ng stand mixer. So, hinalo ko lang yung sugar para matunaw. So, ilagay na natin yung ating harina na ang timbang is one thousand five hundred grams o isa't kalahating kilo ng harina. Bread flour o pwede rin po ang all-purpose flour. Pagkalagay po natin dyan, hahaluin ko lamang po ng bahagya. Then, saka naman natin ilalagay dito or ibubuhos yung ating tinunaw na sugar at yung mga iba pang sangkap na nakalagay sa ating tubig. So, tinutunaw po talaga nating maigi yon para walang buo-buong, ah, sugar na mamumuo sa ating tinapay. Pagkatapos niyan, ilagay na po ang isang pirasong, ah, large size ng itlog. Nakakatulong yon para malambot po yung ating tinapay. Pero kung allergic kayo sa egg ay pwede nyo naman yun i-skip o wag nyo na pong lagyan. So, ito nga pala yung aking stand mixer na ginagamit mga manay. So, pag meron kayong ganito, mas mapapadali talaga yung trabaho ninyo kasi hindi nyo na kailangan pang pahirapan yung inyong braso na magmasa. Pero kung bago ka lang dito sa aking channel at naghahanap ka ng masang kamay or ginagamit ang, ah, ating palad para masahin, eh meron din po akong mga recipe nun. So, bali dito nga, imimix lang muna natin siya ng mga at least three minutes Sa low speed ng ating uh, stand mixer para po talagang uh, kumbaga is kumapit or uh, maghalo yung mga sangkap na nilagay natin bago ilagay yung ating butter o margarine. So once na ganito na yung uh, kanyang uh, texture, maglalagay na tayo dito ng one hundred grams ng butter. So pwede po ang margarine ha, pwede rin po ang vegetable shortening mga manay. So dito lalaksan na natin yung ating uh, paghalo ng ating stand mixer para talagang makuha natin yung elastic ng ating dough. Again, hindi po ako master baker mga manay. Isa rin po akong home baker na gaya ninyo na nag-umpisa talaga sa walang alam pero inaral ng inaral hanggang sa makuha natin yung tamang recipe na gusto natin. So dito nga pala ay imimix natin to ng mga at least eight minutes. Bale, hindi pa kasama doon yung kaninang three minutes na nauna nung naglagay tayo ng butter. So a total of eleven minutes na pag-mix sa ating stand mixer. So para malaman kung okay na yung ating dough, kapag binabanat natin is hindi na napupunit at nagiging elastic na siya ganyan. So natatanaw mo na or nakikita mo na yung daliri mo. So pag okay na yan is pwede na nating hanguin. Sa isang table natin, maglalagay tayo ng uh, konting oil para dito natin i-rest yung ating dough. So ginagawa natin to para mas, alam mo yun, yung mga uh, sangkap na nailagay natin is maganda yung kalalabasan ng ating tinapay. So pinahiran ko siya ng oil pati dun sa pinakaibabaw para maiwasan yung mga pal at hindi siya mag-elephant skin. After ng ten minutes, so naka-ready na rin yung ating breadcrumbs na gagamitin para sa ating pandesal. Then pwede na natin tong i-cut. So pag nare-rest yung ating dough, mapapansin niyo kapag pinipisil nyo, iba, hindi siya yung matigas na parang alam mo yon. So dito parang kumbaga yung mga sangkap na nilagay natin is nag-activate na lahat. So kinat ko lang siya ng ganito para po mas makat ko siya mamaya ng maayos. So itong ganitong timpla mga manay is pwede nyo po itong uh, gamitin para sa inyong pandikoko, Spanish bread, ensaymada, or kung ano pa yung mga tinapay na gusto niyo palamanan. So kinat ko siya ng fifty grams kada cut ko kasi itong aking ginagawa ay hindi po pambenta to. Ito po ay para sa amin dito sa bahay kasi yung mga bata ay pang umaga para pag umaga is nakakakain po sila ng bread din, nakakapagbaon din sila. Eto nga po palang aking uh, ibibake na pandesal mga manay. Wala pang one week sa amin to. Mga minsan mga two days, three days lang ubos na kagad. Kasi merienda, almusal, baon. At dito nga pagkatapos natin yan ikat ay pwede na natin ipigura. Gaya ng ginagawa ko, maglagay kayo ng konting oil sa table ninyo para naman hindi siya magganit at hindi kayo mahirapan magbilog. Or kung gusto niya naman is uh, i-roll ninyo ng pahaba gaya ng kanina, tas ikat nyo na lang.
So, ako kasi gusto ko sa pandesal is bilog-bilog, ganyan. Then, saka natin yan isawsaw dito sa ating breadcrumbs. Ganyan lang po kadali. Tapos, pwede na natin tong ilagay sa ating flat sheet. Ayan. So, dito sa recipe na to is pwedeng-pwede nyo po itong pang-stock. Kasi ginagawa namin kapag nabibake to is nilalagay lang po namin to sa freezer. Then, nire-reheat lang po namin microwave ng one minute. At kung gaano siya kalambot nung uh, binake ninyo, gano'n na gano'n po yung kanyang uh, timpla pa rin. Walang pagbabago, hindi siya magda-dry. Basta one minute lang yung pag-init. So, ganyan yung ginagawa ko mga manay. So, hindi lang talaga siya nakaka-enjoy gawin. Nakakatipid din kasi kapag bibili ka ng tinapay, di ba, sa bakery or sa kung anumang mga uh, bilihan, supermarket, eh, ang mahal na rin po ng bilihin ngayon. So, pag ako kasi yung nagbe-bake, kahit papaano is, kumbaga, hindi mo natitipid yung sangkap. Pangalawa, na-assure natin na malinis yung ating uh, pinapakain sa ating mga anak. So, mapawis lang talaga. <laughs> Pagpapawisan ka sa pagmamasa ng ganito, mga manay. Pero, mae-enjoy mo lang din naman. So, once na okay na, eto na. So, nalagay na natin dito sa ating mga flat sheet. Bale, ang next na gagawin natin dito is kailangan natin tong i-rest na mga at least uh, two hours po ng pagpapahinga ng ating tinapay. So, kailangan po na mag-double size yan bago natin yan i-bake. So, mas mainam kung pambenta po yung inyong gagawin, timbangin nyo po ng mga twenty-five grams per cut para hindi po kayo malugi. Eh sa akin kaya fifty grams dahil kami lang din naman po ang kakain yan. So hindi yan pambenta. Then after two hours nga ng ating uh, pagpapahinga, itong ating pandesal, eto na makikita nyo, ang lalaki. <laughs> Kala mo monay. Sobrang laki. At lalaki pa yan mamaya kapag na-bake natin. So nakapagpainit na rin po ako ng ating oven. So yung oven natin is mainit na at pwedeng pwede na natin tong isalang. So ang init po ng ating oven ay nasa one hundred seventy-five Celsius lamang po ang init. So pwede na natin tong isalang sabay-sabay. So yung aking gas oven mga manay, sa mga nagtatanong, ang init po nito ay sa baba lang. Pero kung kayo po ay electric oven yung inyong gagamitin, up and down po. So binake lang natin to ng mga at least uh, eighteen minutes sa one hundred seventy-five Celsius ang init. Then after eighteen minutes, eto na po. Kung gusto nyo pa na mas golden brown pa dyan or tostado, di ba minsan gusto natin tostado. So additional kayo ng mga two minutes, ganon. So hindi po pare-parehas ang init ng ating oven na ginagamit. Kaya kailangan po makuha mo yung toyo <laughs> ng oven mo.
Ayan o, ang bango nga lang neto. So, example, ganito. So, uh, bagong hango, mainit-init pa, pwede nyo po yan i-brush ng butter sa ibabaw. Mantikilya, mas masarap. Pwedeng palamanan ng cheese, pwede kayo maglagay dyan ng liver spread, pwede rin hotdogs, bacon, o di ba? Malambot po ang timpla nito, kaya kahit isang linggo pa to, sabi ko sa inyo, ang lambot nito kahit wala sa freezer. Pero kung gusto niyo tumagal na mga at least three weeks, lagay niyo sa freezer. Pero dito po sa amin, two days, three days lang, ubos na. So, ganito siya kalambot mga manay. Ayan. So, ganito yung gusto nila na pandesal. Kasi yung nabibili namin dito, sinong nakapag-try na no, na kapag kinakain mo na yung pandesal, tapos lumamig na, di ba parang pamato, ang kunat, tas ang tigas. Eto, kahit lumamig po ito, malambot pa rin. Kahit kinabukasan, malambot pa rin. So, pwede kayo mag-add dito ng malunggay. Yung pinatuyong malunggay, pwedeng pwede. So, ayan lang mga manay. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At alam ko, eh, natatakam na rin kayo. At saktong-sakto na pwede nyo tong pagkakitaan, pambaon, pangmerienda. At syempre, pwedeng-pwede nyo rin yan dalhin sa inyong mga outing kung gusto nyo makatipid sa pagbili ng tinapay. So, bali dito nga sa ating recipe is nakagawa po ako or nakapag-bake ako ng sixty-two pieces na fifty grams na pandesal. O, diba? So, ayun lang po. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Kaya naman tara, kain po tayo!